Samahan nyo kami guys, mamili tayo ng mga tinapay kasi wala na tayong tinapay dito sa ating tindahan. So ayan yung kanilang mga tinapay, no? Yan yung ating bibilhin mamaya doon sa Paranas. Ayan. Ay, yung mga tinapay nila guys is mura lang at masarap, affordable. So ayan, maglalakbay na tayo. At patungo na kami ng Paranas. Laging kasama si Alter at saka si Amshi. O, diba? Ayan lang kami guys. Paghapon, maniningil tayo, magbili-bili ng mga tinapay. At hindi na ako kumukuha ng mga tinapay guys na doon. Yung mga nilalakong mga tinapay, yung nakabalot-balot. Kasi ayaw na nilang magpapalit ng tinapay guys. So, doon na lang ako mamimili sa Paranas kasi piso lang naman yung aking patong doon. Kaya ayan. At saka mga bago pa yung tinapay nila at masasarap din yung kanilang mga tinapay at laging ubos yung kanilang mga tinapay guys. Yung muna nila doon ay 20 pesos, tas benta ko naman noon ay 30, kaya 10 piso yung ating tubo doon sa ating mga tinapay, no. Kaya gustong gusto din ng mga tumer na doon na mga tinapay dahil masasarap daw yung kanilang mga tinapay. O, diba? Ayan, nandito na kami sa loob ng Paranas guys. At saka maningil din kami doon sa aking kumari. Ayan, medyo maulan-ulan na tumaambon-ambon. So ayan, pagpasensyahan nyo guys yung aking voiceover, no. Kasi yung mga tao dito sa bahay namin ay kumakain, ang ingay-ingay nila, hindi ako makapag voiceover, o, diba? So ayan, nandyan na kami guys, na yung mga tinapay nila. Yung puto na maliliit guys is 3 pesos lang. Tsaka yung kabak ay 6, 7 naman yung benta ko. Tsaka yung puto-puto na yun, yung katabi nun ng kabak ay 5 pesos, pero binibenta ko siya ng 6 pesos.
We have no money.
At saka ayan lang yung aking binili na tinapay. At saka ayan na, pauwi na kami guys. At nakasingil lang ako, konti lang yung nasingil namin. Ngayon kasi matumal nga talaga yung ating bentahan ngayon, no? Kahit saan, kahit sa palengke, 200 lang yung nasingil ko noon sa aking kumare. At saka sa kabila naman ay 225 lang din. So 425 lang yung nasingil natin. Kaya ayan, wala tayong masyadong ganap-ganap dito sa Paranas at hindi ako nag-grocery, no? At ayan yung mga bahay-bahay dito sa loob ng Paranas. Para siyang subdivision. Ayan, may mga tindahan din. At saka ayan yung kanilang mga tanim-tanim malapit sa munisipyo. At saka ayan na yung munisipyo. Diyan kami kumukuha ng business permit. Ayan. At saka meron ng 7-Eleven dito sa Paranas. Ayan guys, o yung 7-Eleven. Ayan, dyan lagi yung mga anak ko nagtatambay. O diba, nauubos lagi yung pera at baon nila. Kasi nandyan sila sa 7-Eleven nagtatambay-tambay lang. So ayan na, pauwi na kami. At palabas na tayo ng Paranas. So ayun lang yung ating video for today's video, no? Namili lang tayo ng mga tinapay sa Paranas kasi mabenta yung tinapay ngayon at yung kape. Yun yung mabenta sa amin ngayon guys kasi di ba medyo maulan-ulan, Maambon-ambon, masarap daw magkape. So ayun lang, at wala tayong grocery ngayon sa ating tindahan, no? At ayan, pauwi na tayo at meron din kaming dadaanan na ano doon sa Buray, yung lumpia wrapper. At doon na rin ako bibili ng ulam namin kasi meron naman doong merkado at may marami ding isda doon sa merkado ng Buray. Kaya ayan, doon na lang ako bibili ng tinapay. So thank you so much.